Ito na, magandang gabi po sa inyong lahat. Nagbabalita po sa ako si Kuya Boy Paak. Nag, nagbabalita po ng lagay ng panahon sa ating bansa sa Pilipinas. Meron po low pressure area sa Taiwan to North, oh, South and North. Ang low pressure, ang low pressure area ay hindi po naglandfall sa ating bansa.
What? Bro, what are you talking about, man?
Nandyan, nandoon sa Taiwan po, lumulusaw siya, lumipas ng dalawang araw o mga twenty-four oras. Ako si Pag-asa, si Boy Paak ni nagbalita ng lagay ng panahon.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ang low pressure area ay wala dito naglandfall sa Pilipinas.
Ang yabang talaga nito.
Nasa ibang bansa po naglandfall dahil ang kilometer, two hundred kilometer per hours naglandfall doon sa Taiwan, pupunta ng Japan at China. Hindi ato umepekto sa ating bansa ay mahina, mahina yung abagat kapag gagabi ay umulan dahil pagkulob ng mga kidlat sa thunderstorm sa sa hilaga ng dagat, ang hilaga ng langit ay kumukulob ng yung mga gabon na sa, nag, naglalayag sa ibang bansa. <laughs> Kumikidlat sa payaw, nag yung maliit na yung maliit na bansa ay oh, yung maliit na mga bangka, huwag kayong lumalaot sa dag, sa laot doon sa dagat dahil meron pong minsan po malaki yung mga alon at malak, malakas yung ulan at sa pagkidlat yung
Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Hindi totoo yan.
<laughs> trust ending ay ay palaro ayaw nagpalaro malaot palaro ugba kay malakas ang alon bukas.
Bola lang yan.
Ako po si si Kuya Kuya Lala ang nagbabalita ngayong gabi. Ang lagay ng panahon ay minsan lang pag-ulan magabi, pag bukas ay umaaraw. Ang pa, <laughs> ang twenty-four twenty-four hours ay sumilang ang, ang, ang sunrise sumilang po ng alas alas singko ng umaga at pag sunset ay alas singko ng alas singko ng forty-five minutes.
Wag. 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 Wag.
Pag sunset ng araw, lumubog yung lumubog na araw.
Huwag mong subukan.
At ito po si naglagay ng panahon si Boy Lalang at si Boy Paak.
Masisira ang buhay mo.
Nagbalita ng panahon po ngayon ang anong nangyari sa mayroon ba low pressure or, or wala. Weather forecast for update Lalang.
Magaling kang kupal ka.
Sana all.
Ang lagay ng panahon sa pagkidlat.